Hi guys! Kumusta, kumusta? Ako ay kakain. Nagluto kanina si Bibong ng noodle. Ginisang noodle guys. Ayan. Nagluto siya kanina at sabi niya sa akin ay initin ko na lang daw sa microwave. O, di ba ang bait ni Bibong? Hindi kami nagkikita one week na. Kasi alam naman ninyo, pang umaga ako, siya naman ay panghapon. Kaya nagkikita lang kami ng, hindi na. Nagkikita lang kami ng Saturday at Sunday. So, this week. Yan. So, ilalagay na po natin sa microwave. So, ilalagay na po natin guys sa microwave. Ito. At, da, two, two minutes lang siya guys. Okay na. Luto na. Ano na yan siya? Init na. Yan. Two minutes. Yan. So, abang inaantay po natin guys ang aking pananghalian. Ayan. Yan guys, kumusta na po kayong lahat dyan. Ayan. At chika-chika tayo mamaya po. Ay, mamaya. Mamaya, ano pala, tomorrow pala guys. Live tayo tomorrow, Saturday. Ayan, live tayo. At abang-abangan lang po ninyo ang aking mga bagong mga ina-upload. Ayan, at yan lang po guys. Antayin muna natin yung, kasi kakain pa ako. Kakarating ko lang galing work. So, ayan guys. Open na po natin. Yan na siya. Ayan na guys. Yan na po siya. Luto. Luto na siya. <laughs> Init na pala guys. Nainit na siya. At tayo'y kakain. Ay, hindi pa rin naubos ni ano. Bibong yung ano. Yung tinapay ko kahapon guys. Wala na. Nag ano na. Tuyo na. Kaya tatapon na. <laughs> Ayan na kasi meron akong pagkain. Ayan. Ay, at yan na po na guys. Lagyan na po natin siya ng dalawang hiwang kalamansi. Parang kalamansi sa atin. Ang sarap nito guys. Ayan. Mm. Mm, sarap-sarap. So. Mm-hmm. Sarap guys. Yan na guys. Oh. So, halo-haluin lang. At, <laughs> ayan. Kain tayo guys. Ayan no. Ayan. So, sana po magustuhan ninyo ang ating vlog today. Sana mang magustuhan dyan. Maiwan na po dyan sa baba ng bakas. Ayan guys. See you next vlog. Bye-bye!